Morning po, guys. Meron po isang kawawang may diferensya po sa pag-iisip. Dito po siguro natulog kagabi. Dapat po sa mga ganitong mga tao ay nasa tamang Dapat ito po yung mga natutulungan para mailagay sila sa mga lugar na kung saan sila nararapat para hindi po sila gumagala. Ayan. O, kinakain niya yung mga sobra ng ano, mga ibang tao. Kawawa naman yung mga ganitong kalagayan. Sana po matulungan po ng mga gobyerno natin yung mga ganito para hindi po sila pakalat-kalat. Sana may mga libreng ospital, yung mga lugar na kung saan dun sila lahat. Bigla na lang pong dumating dito sa harapan namin. Siguro dito natulog kagabi. Ayan, nagsasalita po siya. Ayan, umalis na po siya, guys. Pumunta na dun. Maraming pong salamat sa panonood. God bless po.